Magandang gabi sa ating lahat, sa mga kalingap at mga suking tigpaminaw. Ngayon po ay araw po ng Martes, mga kalingap, August 20, 2024. Naku, mga kaibigan, no? At ito ang problema nito. At baka wala pang 3 buwan, eh, baka balik sa dating sakit ito pong si Rhiena, mga kalingap, kasi pinapakain po ito ng kung ano-ano mga bawal na pagkain. Tulad ng ice cream. Nako. Bawal po yan. Mayroon sa akin nag-text po mula doon sa lugar nila na kung CCTV camera. Nandoon po, mga kalingap. Nagmamatyag at nagbabantay po. At minsan daw po, eh, no, yung mga tatamis na pagkain po tulad ng cake, ice cream, tsokolate, abay, pinapakain po yung bata. Alam na bawal po ang mga pagkain tulad ng matatamis at ibang pagkain po na hindi pwede kay Rhiena. Eh, paano gagaling yan? Paano gagaling yung bata? Kung yung mga iniinom, minsan daw po, pinapainom po ng soft drinks. Diyos ko, Ginoo. Bawal ang soft drinks doon. Bawal po ang soft drinks kay Rhiena. Pero po, mga kaibigan, eh, kung anong gusto ng bata, binibigay. Eh, kay Rhoda po, mga kalingap, di pwedeng ganon. Hindi pwede. Kahit nga humawak ng bote, bawal sa, ano, kay Rhoda. Eh, yung bata gustong uminom ng soft drinks, gustong kumain ng mga matatamis. Hindi pwede. Pero doon po sa ina, binibigyan daw po. Kung anong gusto ng bata, binibigyan. Huwag naman po.
Ay narito na.
Kasi bawal po kay Rhiena yung mga matatamis na pagkain. Huwag ibigay. Kasi kahit soft drinks, bawal po, ha?
Kung sakaling ibalik po sa atin si Rhiena, bukas po tayo palagi. Ang ibalik ng nanay ni Rhiena, tatanggapin. Oo naman po. Kung sakaling iano niya si Rhiena, syempre, open po tayo dyan. Palagi pong bukas ang pintuan po natin para kay Rhiena. Wala pong makakapalit po kay Rhiena, mga kalingap. Pero ano naman po kasi yan ay Kumbaga, wala na tayong karapatan, kundi yung kanyang nanay. Kaya, yun po. Pero kung sakaling ibalik po sa atin si Rhiena, bukas po tayo palagi.
Sa inyo?
Bukas.
Bukas. Uwi ka na? Sama ka na kay mama mo?
Oo.
Tapos, babalik ka pa dito.
Oo.
Kailan ka babalik?
Iwan ko.
Iwan mo.